Libo-libong mahihirap na Pilipino ang pinasaya ng Office of the Vice President sa bahagi ng Quezon City umaga ng Lunes. Kasunod ito ng isinagawang serye ng gift-giving para sa mga nasa marginalized sector, kabilang na ang mga tricycle drivers at delivery rider. Nasa kabuang dalawang libo at limang daang TODA drivers sa T N V S at delivery rider ang tumanggap ng gift packs na naglalaman ng iba't ibang Noche Buena items mula kay Vice President Sara Duterte. Sinabi ni Director for Operations Norman Baloro na ang nasabing aktibidad ay bilang bahagi ng ikawalumpu't walong anibersaryo ng O V P nitong Nobyembre labing-anim. Sa paraang ito ay matutulungan kahit papaano ang mga underprivileged citizen na may mahanda ngayong Pasko.
Uh, ginagawa po natin ito, of course, dahil alam natin ang sakripisyo ng bawat sektor na ito. At panahon naman po siguro ng uh, inflation, no, na nangyayari ngayon, I think uh, they deserve also a, a help from the government, especially the national government agencies.
Dagdag pa nito, mas pinalawak ngayong taon ng O V P ang pamamahagi ng gift packs sa vulnerable sector sa tulong ng sampung satellite office ng O V P. Mula kasi sa dalawampu't limang libong benepisyaryo noong nakaraang taon, inaasang aabot sa dalawang daang libo na pawang mga nasa marginalized sector ang makikinabang sa distribusyon ng gift packs ngayong twenty twenty-three.
Identified po natin ang mga sectors na mga marginalized. Kasama na dito ang mga persons deprived with liberty, ang ating mga out-of-school youth, senior citizen, solo parents, and even ang ating mga transport sectors. Uh, ma'am, napuntahan na po natin ang uh, Panay and Negros Islands. Napuntahan na rin po natin ang uh, Pangasinan Satellite Office. Napuntahan na rin natin ang Bicol Satellite Office. We will proceed to the other satellite offices. No, namely, we have Davao, we have B A R M, we have also in Caraga Satellite Office, and uh, even we have also in Cebu. That would be on December eighth.
Aminado naman ang punong barangay ng Barangay Batasan Hills sa naturang lungsod na hindi sapat ang kanilang nabibigay na tulong sa mga nabanggit na sektor, kung kaya't malaki anyang ambag ng O V P sa mga nasasakupan nito.
Ang uh, Batoda po ay uh, malaking pasalamat dahil uh, nabibigyan ng uh, pagkakataon ng ating mahal na Vice President yung uh, mga toda sa hanay po ng tatlong gulong. Kaya yung pamilya, masayang masaya po.
Ilan sa mga nakatanggap ng gift packs ng O V P ang nagpahayag ng pasasalamat dahil makakamenos na ito sa kanilang gastusin sa panghanda sa Noche Buena.
Papasalamat kami kay Inday Sara Duterte, kay Vice Mayor, ay Vice President, dahil po sa ibinigay niya sa amin tulong. Malaking bagay po sa amin to, sa lalong-lalo na sa pang-araw-araw namin, kahit papaano, ah, nabigyan kami.
Ah, maraming maraming salamat po, lalo na po kay
Uh, Vice President, uh, alam namin mapagmahal siyang tao. Kaya laging nasa puso niya ang mamamayan. Katulad sa amin bilang isang rider at sa mga kasamahan ko na dumalo sa pagtitipong ito, eh, taos puso kami nagpapasalamat.
Para kay V P Sara naman, uh, keep up the good work na lang po.
Samantala, bukod sa Quezon City, tumanggap din ng gift packs ang isang libo at pitong daang residente ng Barangay Covered Court Gym Happy Land one, Tondo, Manila mula sa Office of the Vice President. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ito si Sheena Torno, S M N I News.